Nakita niyo ba si Alan?
Andun po siya.
Hinahanap daw ako ni Robin.
Doon po.
Alan!
Robin! Si Robin, matapang na isusulong sa Senado ang federalismo at paglaki ng kita ng ating mga kababayan.
At pag-ayuda naman ang pinag-usapan, si Alan ang pinakasiga. At kung may ranggo ang pagmamalasakit, general na si Cayetano.
Oh, so yun po, napanood nyo yung panibagong commercial ni Senator Alan Peter Cayetano, kasama po si Robin Padilla. Ang ganda ng pagkakagawa. Similar din doon sa commercial na pinakita natin kung saan ang kasama naman ni Senator Alan ay si Senator Joel Villanueva. So ang ganda nung idea na yan eh, yung gagawa ka ng commercial kasama yung fellow senatoriable. Kasi nagkakaanuhan kayo eh, nagkakatulungan kayo eh. May synergy ba? Yung mga supporters ni Robin Padilla nakikita si Senator Alan. Yun naman ding mga supporters ni Senator Alan nakikita itong si Robin Padilla. So nagkakatulungan yung dalawang senatoriable. Tapos isang labasan na lang ng commercial, di ba? So isang bayaran na lang pag ere nitong commercial na to. And I think sa tingin ko itong si Senator Alan, kasi una tinulungan niya si Joel Villanueva, di ba? Alam ko si JV Ejercito, tinutulungan din niya. Tapos itong si Robin Padilla na mataas sa survey ay natutulungan din nitong si Senator Alan. O parang bumubuo ng grupo, bumubuo kaya ng grupo itong si Senator Alan Peter. So sigurado po pagbalik niya sa Senado mas malakas yung clout nitong si Senator Alan Peter. Of course, nandun din yung kanyang kapatid, si Senator Pia Cayetano. So medyo mabigat-bigat din yung magiging clout sa Senado ni Senator Alan para i-push yung mga bills and yung mga batas na gusto niyang ipasa. Okay? Si Senator Alan mataas sa survey eh. Nasa top 3, top 4. So yung mga ganyan kataas, eh halos sigurado na. Halos sigurado na yung mga ganyan. Parang ang hirap nang bumaba pag nasa top 3, top 4 ka eh. So ano na yan, parang sure win na na babalik na sa Senado ulit itong si Senator Alan Cayetano pagkatapos niyang kanyang stint as a congressman and speaker. So, ayun. So, ito namang si Robin Padilla, maganda din yung <laughs> chance pumapasok sa top 10, top 7, top 8. So, maganda din yung chance. So, Mukhang okay din yung pagpili na ito ni Senator Alan. At ang similarity nilang dalawa ay pareho silang diehard na supporter ni Pangulong Duterte. So yun yung pa yung isang similarity nilang dalawa. Okay? So ayan, yun po. And of course, huwag natin kakalimutan din, ito naman parati ko ding naaalala, although I haven't met Senator Alan Peter personally, eh, ang kaibigan ko ay yung kanyang kapatid na si Mayor Lino Cayetano ng Taguig. At nakita nyo naman sa Taguig, ang ganda ng development na ginagawa nila doon. Yung mga magagandang ospital, yung mga magagandang parks, and yung pandemic response ni Mayor Lino. So lahat niyo naman, nagtutulungan naman yung mga Cayetano dyan. And of course, si Mayor Lino Cayetano ang isa sa mga nag-attend nung sa proclamation rally ni Mayor Isko Moreno doon sa Kartilya. So yun ang isang parati ko ding naaalala. Oh. So ayun. So yun po. So ako ay medyo okay din ako kay Senator Alan Peter Cayetano. And yun nga, yung kanyang mga yung 10K ayuda na napaka sikat din ngayon. Kaya siguro ang taas din niya sa survey kasi yung mga tao ay nakaka-relate doon sa kanyang mga pinupush na batas. And of course, yung kanyang mga planong ilatag na agenda once makabalik siya dyan sa Senado. So, yun guys, pinakita ko lang po sa inyo yung mga bagong commercial kasi ito yung final week, naisip ko, final week ng election, maraming commercial na lalabas. So, siguro i-review natin, tignan natin ano ba yung effective, ano ba yung hindi, kung ano ba yung gusto yung strategy nitong kandidato na to, bakit ganito yung commercial. So, yun eh, ano na eh, we are 9 days away. May 1 ngayon, so May 9 na yung election. So, tignan natin po yung mga iba't ibang mga commercial na ilalabas po ng mga kandidato ngayong week na ito. So, kung pag manood ka ng TV, puro commercial ng kandidato <laughs> mapapanood mo ngayon. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Nag-hold din ng rally ngayon si Senator Alan Peter. Meron ding magagandang mga clips doon eh. Try din natin kumuha. Okay? Bye-bye guys.